Anak ko, ang panganay ko po at ang bunso ko. Yung isang anak ko po, nasa tiyahin ko po. Kasama ko po sa trabaho ang dalawang anak ko. Ang panganay ko po ang nagbabantay sa bunso namin, sa baby namin. Ang bunso ko po at saka yung pangalawang anak ko, three years old, wala pa pong binyag, hindi pa po nakarehistro. Bali, ngayon po maglilinis ako ng bahay. Sana po, Sir Manny, mapanood niyo po yung video ko. Matulungan niyo po kami ng anak ko na mabigyan ko sila ng maganda at maayos na buhay. Yun lang naman po ang nais ko eh. Nawa po ay pagkaloob ng Maykapal na matulungan niyo po kami ng anak ko. Nakikitira lang po ako sa tiyahin ko. Yun lang po. Ang trabaho namin. Dahil sa isang beses sa isang linggo lang po, Sabado lang po ang pasok ko, one hundred fifty lang po ang araw ko. Eh, nag namumulot po kami ng mga anak ko, ng anak kong panganay, ng mga bote po, ng Coke. Binibenta po namin pambaya, pang dagdag baon po niya.